Wala guys, ang ulam natin ngayon ay adobo. Binili natin to sa palengke. Ito yung tinatawag nilang linis na guys. So yan, linis na. Pero kahit linis na, syempre meron pa ring iba na natitira na may balat. So kailangan natin linisin yan. So huhugasan muna natin to. Tapos tsaka natin siya lilinisin. Hugas muna, alam mo naman sa katayan, hindi natin sure kung malinis ba talaga to. Tapos tsaka tayo magtatanggal ng mga natirang balat. Ayan, bago natin ulit pakuluan at ang unang kulo ay itatapon natin. Tsaka tayo magigisa ng bawang, sibuyas. Naglalagay nga pala ako ng luya guys. At saka syempre, lagyan din natin siya ng laurel at paminta. Ito. So mamaya papakita ko sa inyo. So i-drain na nga natin to. Yung excess water niya. Hindi naman matatanggal yung lasa niyan kasi, ay, ay, ay. Ano naman siya? Pinakuluan natin. So, drain natin yung unang kulo. Para talagang malinis, guys. So, tinanggal na rin natin yung mga skin niya na hindi masyado natanggal sa katayan. So, tsaka tayo magigisa, igigisa natin to guys. Tayo ang ating mantika. So, ilagay na natin yung ating ilalagay na natin ito. Ito na, linis na natin. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig. Pati ng ating hindi natin siya ng paminta.
Guys, kumukulo na yung ating manok. Paa pala ng manok. Ihayaan lang natin siya kumulo for 20 minutes, tapos i-check natin. Okay? So, kanina pa to, patayin ko na muna para ma-check natin kung okay na yung timpla. So, napakalambot na ng ating paa, guys. Check natin kung talagang malambot na siya. Uy! Check natin siya, guys, if malambot na talaga. Ayan. So, ito na ang ating paa. Wow! So, malambot na nga. So, lagyan natin siya ng konting tamis, guys. So, para mas healthy, hindi ordinaryong sugar yung hinalo natin, guys. Ayan. Para mas healthy, syempre. Timpla natin. Uy, masarap. Bex, pengi ng ano, sili. Lagyan natin siya, guys, ng another suka. Tapos, ang ating sili. Pampasarap yan sa ating lutuin. Sobrang lambot na, guys. Halos nagkakalas-kalas na. Siyempre, lalagyan natin siya, guys, ng oyster sauce. Para mas masarap.
Yun na nga pala guys, nalimutan kong picturean yung ating paa ng manok. Pero para contrast na rin at para sa ating pagbibigyan ng mag-anak, ay nagluto rin ako, gumawa pala ako ng ensaladang ampalaya. Napakasarap nito guys. Nilagyan ko to ng mga condiments na honey at saka ng mga pampalasa at naglagay din ako ng bell pepper para bumango. So syempre guys, ibabalot ko na to kasi ipapadala natin to sa Tanza. At para naman may contrast din. Ayan, binalot ko na at pinasundo sa Lalamove.
Thank you for watching, guys.
Mag-upload po tayo ng iba't ibang recipe din na mga simpleng lutong bahay lang naman na sure na magugustuhan nyo at pang araw-araw na ulam. Thank you. Palike na rin po and share ng ating Facebook at ng ating YouTube. Salamat guys!
So, napakalambot na ng ating paa, guys. Check natin kung talagang malambot na siya. Uy. Check natin siya, guys, if malambot na talaga. Ayan. So, ito na ang ating paa. Wow. So, malambot na nga. So, lagyan natin siya ng konting tamis, guys. So, para mas healthy, hindi ordinaryong sugar yung hinalo natin, guys. Ayan. Para mas healthy, syempre. Timpla natin. Uy, masarap. Bex, pahingi ng ano, sili.